Blessed day everyone! Ngayon naman ay tuturuan ko kayo kung paano mag-process ng Rush I D para makagawa kayo ng one by one or two by two inches na mga I Ds or passport size. Depende sa kung ano yung gusto nyo at kailangan nyong gawin. So, una sa lahat, kailangan pumili tayo ng image na ating gagamitin. So, punta tayo. Ito, ito yung napili ko guys. So, nag-capture ako ng picture at yung image na yon ay ating ipro-process. So, punta muna tayo sa Canva para i-remove yung background. So, yun yung first step. Kailangan nating i-remove yung background ng image para ma-edit natin yung mismong mukha niya. Alright, so dito sa Canva, once na ma-drag and drop nyo na, may makikita kayo ng B G Remover. Pwede nyo yun i-click. Marami pang mga background remover tools. So, pili na lang kayo guys. Pero dahil gusto ko nga mabilis ang processing, so sa Canva ako nagpunta. Okay na yan. Punta tayo dito sa share and then download. I-download natin siya as P N G file format. Pagkatapos nun, pupunta yan sa download directories nyo o download folder. So nakita nyo guys, wala na yung background. So i-edit naman natin to sa Photoshop. Mm-hmm. Yan, Adobe Photoshop. Cancel na natin yung mga ilang mga balloons dyan. So ito yung image na kailangan nating palitan ng formal attire. So paano natin yan papalitan ng formal attire? So mag-download kayo sa internet ng mga formal attire dresses na P N G o kaya vec-, vector images. Pero pwede ng P N G para yung background niya wala na. Pero sa akin, minodify ko pa yung mga edges gamit ng Photoshop para pagka inilagay ko siya, madali na lang mag-plug in. Ayan. So, ganito lang guys. Oh. Itututok nyo lang yan. Ayan. So, ito yung isang tip para ma-, ma-edit nyo siya ng maayos. So, pwede nyo pindutin yung Control Alt para zoom in. Makita nyo yung kailangan ni zoom in. Tapos, pagka-click na itong check, ma-place na yung layer na yon. Yung layer ng, um, damit. Okay. And then, rasterize nyo yung layer. Pag ni-rasterize nyo yung la-, layer, editable na to. Itong layer na to. So, ka-, kadalasan ginagawa ko dyan, minumove ko yung position nung, nung damit.
kung saan parang okay na siya. So, meron pang mga ilang part ng balikat na nakikita dito na hindi pa okay. So, ang ginagawa ko dyan, sineselect ko yung layer ng image and then pupunta ako ng, ng control or edit. Pwede naman edit. Tapos, hanapin nyo yung tinatawag na transform and then rotate. Pwede rin yun. Or control T. Tapos, click nyo to, tapos i-rotate nyo ng konti para pumantay lang yung head. Once napantay na siya, parang okay na, no? Hindi na siya yung nakatilt. Ang gagawin nyo na next, select nyo yung layer na yan. Tapos, marquee tool. Rectangle marquee tool. O, ayan, o, meron yan shortcut na M. Tapos, hilahin nyo yung portion lang na gusto nyong i-adjust. So, kunyari, ito muna yung sa balikat niya. Yung portion na yan. Kalahati, guys. Parang hanapin nyo yung kalahati muna para hindi siya maputol. Yan. Right click, free transform, right click ulit, warp. Tapos, ang gawin nyo, pag na-warp nyo na, hila-hila. Okay, para naiangat ko yung damit. Pag hinila nyo siya ng ganyan, dapat hilahin nyo rin ng konti sa kabila para mag-merge. Para mag-blend siya. And then, control D. Nakita nyo guys? So, medyo umangat na yung kabilang balikat. Yung kabila naman ang iaangat ko. Sa gitna ulit. Right click, free transform, then warp. Warp na yan. So, pwede ko na yan i-modify. I, pwede kong iangat ng konti para magbabalance siya dun sa isang balikat. Toink. Tapos, hihila din ako dun sa opposite direction ng konti para magble-blend. Okay. So, okay na yung balikat niya. Nakita, nakita nyo guys. Ang next naman na gagawin natin yung sa buhok. Sa buhok muna. Para matatansya natin kung... So, ang ginagawa ko, yung dulo ng buhok, binababa ko na lang yan. Para ini-stretch ko para bumaba yung balikat. So, free transform and then warp ulit. Ayan. Tapos, hila-hila lang. Nakita nyo guys, nahila. Nakita nyo, pag sobra ng hila, para napupunit. So, itataas nyo lang, ibabalik. Tapos, tatansyahin nyo na parang karugtong ulit siya. Then, check. Okay, may mali ako. Warp, free transform, Warp, ilahin nyo to guys para mag-blend siya doon. Tonk, walang na-occupy na butas. So, meron kayo dito nakikita na parang ang siwang, hindi siya nakadikit, no? Yan lang na portion na yan ang i-edit natin. So, kukuha kayo ng, ng ano to, portion na yan. Tapos, right click, free transform, and then warp. Yun lang. Tapos, hilahin natin doon. O, di ba? Madali lang. Tapos, kabila naman din. Ayan. Free transform, warp, tapos ganyan. Pwede kayong gumamit ng eraser tool, E, para tanggalin yung mga puti-puti. Kasi di ba may mga puti-puti dyan. Ayan o. Ayan, may mga puti-puti pa dyan. Pwede nyo yan i-delete. Hagurin nyo lang. Kasi yung mga puti-puti na yan, parang magmumukha pang ano. Ayun, hindi pala puti yun ng damit. So, ito ay part ng balikat pa rin niya na original. Right click, free transform, warp, tas hila. Okay, mali ah. Free transform, warp, akyat nyo ng konti para dumikit. Good. Ayan na. So, nakikita na natin yung talagang puti-puti. Eraser tool. Tapos, bawas, uy, bawas, bawas tayo. Select nyo yung layer ng damit. Once na okay na yan, para mag-blend naman yung kulay niyan, ang next yung gagawin, select nyo ito, right click and then blur. Tapos, ilag-, itutok nyo doon sa edges. So, pwede nyo palitan ng strength yung blurriness para hindi matagal. Ayan. Okay. So, ganun lang yan guys. Para nag-blend siya. Kasi pag hindi siya nag-blend, pangit yan. Okay. So, okay na yan guys. So, bliniblend lang natin yan. Blur tool. Okay, good. So, kapag may nakikita pa kayo na mga ilang puti-puti, pwede nyo i-burn yun. Uh, select natin tong layer na to para at least okay naman. Kahit papano.
Tapos dito sa leeg, lagay nyo dito sa shadows ng konti. Tapos, iset nyo lang ng pinakamababa, siguro mga four. Tapos, padiliman yung konti. Or milestone. Yan, mas maganda yan ang milestone. Yan. Para parang pumapatong. Okay, di ba? So, okay na yan. I-crop nyo na lang yan for more desired result. Pwede nyo to ilagay dito one. Ay, dito one. Tas one. Tapos, itutok nyo lang. Tutok nyo. Tutok para manalo. Alright. So, parang iba yung nangyari ah. So, so crop ulit natin. Hilahin lang natin yun. Yun, yun, yun. Um, uh, merge na natin pala. Merge layers. Tapos, kasi nakaset ako sa one pixels. Alam ko na kung anong dahilan. Dapat zero lang yan. Guys. Convert. Click nyo ito. one is to one. Tapos sila. Yan yung dapat. Para pag crinap nyo, okay na. So, yun guys. Nakita nyo? Make sure na itataas nyo yung brightness level niyan. Kasi magkaiba yung sa screen saka doon sa papel. Mas maliwanag talaga sa screen. Pag print nyo yan na hindi nyo tinaasan ng kahit konti yung brightness, magtataka kayo, iba yung itsura niya. So, tataasan nyo ng konti. Yan. Ganyan. Tapos kapag medyo mapula, kunyari mukha niya, di ba, mapula. So, pwede nyo yung bawasan. Punta kayo ng adjustment, hue and saturation, select nyo yung color na gusto nyo bawasan, and then i-light nyo lang, ganon. Pero wag naman sobra. Nakita nyo, naging puti na. Yan, ilalight nyo lang ng konti. Okay. Ayan, pwede nyo rin papuliin lalo kung kulang ng push out. Ayan. Pwede nyo i-modify yung mukha, no? Then, once na umu-okay na, image adjustment. Tapos, kunyari, lagyan pa natin ng konting highlight para maliwanag na maliwanag. So, huwag kayo mabother guys kapag parang mukhang maliwanag dyan kasi sa screen nyo lang yan. Pero sa pag-print nyo nyan, malabo talaga, ay madilim yan. So, na nakita nyo guys yung differences. So, tingnan natin ah. Ito yung isa. Tapos, ito yon. So, ito yung isa eh.
Tapos, ito naman yung isa pa. So guys, ito yung kanina. So, nag-iba na siya ng itsura ngayon, ng konti. So, mas maliwanag na siya. Next na gagawin ninyo, pupunta naman kayo ng photo enhancer. Ito, sikretong tool to eh, ng PicsArt. Sayaan nyo lang yan na mag-loading. Pagkatapos nun, iselect nyo ito at hilahin papunta doon. Naki-, makikita nyo yung enhancement na gagawin niya. Palilinawin niya yan. Tadan! Nakita nyo guys? Tinanggal niya yung mga blemish sa mukha. Right-click nyo lang, open in new tab. Kita nyo, tinanggal niya yung mga blemish. Tas parang mas gumanda yung image. Mas luminaw siya. Save nyo lang yan. Tapos, pupunta yan sa download. Tadan! Tapos right-click nyo. Alright. So, ito na yun guys. Ganyan. Next naman yan, edi, hindi nyo yan i-print na direkta. Punta kayo ng silhouette. Tapos, hanapin nyo tong folder file na yan. Ako kasi, gumawa na ako ng template. Meron na akong kinustomize na template. Tuturo ko din sa inyo kung paano gumawa ng template. Pero sa akin, meron na akong template. So, kung dalawang two by two yung, yung kailangan ko, ito lang B two package yung pinipili ko. Yan, ano lang. Tapos, hila-hila lang yan kapatid. Punta ka dito, then sa download kung saan mo kinuha. At drag and drop. There you go. Nandiyan na siya kagad. Right. Control P, print. Tapos, ito yung pinipili ko na printer, pag-print ng colored. Kasi mas maganda yung quality nito eh. So, T eight twenty, meron na akong mga preferences dyan. Pumupunta lang ako sa printing profiles. Tapos, pinipili ko yung three R. So, bakit three R? Kasi nga, dalawa lang naman yun na two by two. So, yung two by two natin, two inches by two inches kung dalawa. So, two inches yung width, tas yung height ay four. So, ganun lang siya. Ganun lang siya kasimple. Eh, ang size ng three R ay three point five by five. So, pasok pa rin siya. Ngayon, kung mas madami na yan na two by two, hindi nakakasya yung three R. Sa five R ko na yun print. So, iba't iba yung mga packages, guys. So, kung dito ko siya clinic, okay lang yan, apply, then print. Ganun lang kasimple. Magpre-print na yan. Ilagay mo na lang sa M P three yung papel.
Tapos, meron ka ng finished product. Ngayon naman, kung gusto ko ibang, ibang package, pwede din naman to. Itong C one. Ayan. Yung C one, pwede rin yan. So, ipakita ko na rin sa inyo yung mga packages ko para at least may idea kayo guys. So, yung B one ko ay basic package. Yan. Kadalasan ang ginagawa ko dito, yung kaputol, kaputol neto ginagamit ko pa. Dinudugtungan ko lang. Dugtong method. Yung B one. Ngayon naman, na-utilize ko yung excess na pages. Hindi siya nasasayang. Ngayon naman, yung B two yung kanina, yung B three naman, iba namang style to, passport size. Yung B four naman, yan. Yung pang mga loan. No natin yan. Pang mga loan yung ginagamit ko sa B four. Tapos yung next naman ay yung B five. Dapat B five to eh. So, hindi, hindi okay yan. So, gawin na lang natin B seven. Okay. Apat lang yan. Parang depende na sa inyo. Magdadagdag kayo. C one, combo package yan. May one by one, saka may two by two. Sa three R ko yan print. Ganon din to. C two, three R din. C four. Eto, malaki na to. Sa five R ko na to pre-print. Malaki na yan eh. Yung C four at C three. Di ba? five R. So, ganun lang guys. Madali lang yun. I-pre-, i-print nyo lang. Click nyo lang yung print. Tapos, iset nyo sa preferences kung anong printer profile yung kailangan nyo. So, five R. So, paano kunyari wala kayong printing profile? So, dito kayo sa basic pumunta. Set nyo sa other photo paper. And then best. five by seven. Ito kasi yung five R. So, three point five by five naman yung three R. So, kayo nang bahala, guys. Ilagay nyo color. Mas maganda borderless para hindi kayo magkamali. Mag-spill. S-, i-select nyo yung M P three. Kasi mas maganda yung, yung kuhatak ng photo paper sa M P threes. Doon talaga siya design, yung mga higher G S M na paper. So, ganun lang yun mag-set up. Sa advanced, kinalibrate ko na din yung color enhancement yan. Settings, ganito ang ginawa ko, guys. Kasi gusto ko medyo mataas yung color density. So, sa pagitan, mga nasa one. White balance ko, sinagad ko ng two. Brightness, tinaas ko talaga kasi mala-, madilim yan eh.
Hindi siya vivid na color pagka hindi nyo tinaas. Then contrast, neutral lang. Red, binabaan ko. Usually, laging mapula yung print sa mga Brother printers. Kaya sinagad kong baba. Tas the rest, naka sa balance. Ano lang, nasa zero lang. O, ganun lang maglagay. So, make sure na sa scaling naka-off. Kasi once na naka-fit to paper size yan, problema yung malaki. Kasi imbis na ma-print mo siya sa desired size mo na five by seven, parang i-stretch out niya yung image mo or yung i-print mo dun sa letter or kung ano mang percentage yung nilagay nyo dito. So, kailangan ito ay wala, naka-off. Tapos ito rin, wala din siyang mga naka-tick na checkbox. So, ganun lang guys. Okay nyo na yan, apply and then print. Ganun lang, basic. So, I hope nakatulong tong video na ito. At next nyo nang gagawin dito ay ikakat nyo na lang. So, maraming salamat and God bless.